Mga Lods, magandang araw sa inyo. So another update pala sa mga nangyayari, lalo sa nanay ko, and yung plano nilang pagpunta rito. Pati na rin doon sa may, ano, sa may movie na sana mag-materialize, di ba? Kasi nakapag-meeting na about dyan eh. So una-una Lods, di ba nga pupunta na nga yung nanay ko dito. So naghahanap na ako ng ano, lugar na matutuluyan nila. So inisip ko kung sa hotel ba, parang hindi siya, ano, hindi siya, ano ba tawag dito? Hindi siya practical pag sa hotel. Kasi aalis din kami and mag-overnight sa ibang lugar. So parang masasayang yung hotel, di ba, na nandun sila. Pero ayoko naman ng lugar na parang masikip sila roon, na hindi sila komportable. So yun pala, sa, mag-Airbnb pala kami and may mga nakita kaming mga condo na magaganda. So yun, yun na lang muna yung gagawin ko. Meron siyang sala, meron siyang kitchen, parang ganun. Tapos two bedroom yata. Kasi tatlo silang pupunta dito eh. So hanggang apat, hanggang limang tao yata yung pwede ron. Pero yun, pwede na yun. Siguro maluwag na yun. And komportable na. Tapos pinili ko nga yung lugar na medyo accessible sa mga ibang bagay. If ever na emergency, meron silang kailangan. So yun. Tapos another thing pala na ginagawa ko na pag-ready is instead na manghiram ako ng sasakyan or mag-arkila ako ng sasakyan pagdating nila, para mas maganda, eh, nag-avail na lang muna ako ng second na sasakyan na medyo mas malaki. And yun nga, pinapagawa ko ngayon yun, kinukondisyon ko para pagdating nila, January pa naman. So ngayon pa lang kinukondisyon ko na. Para pagdating nila is talagang kondisyon na yung sasakyan. Kasi hindi kami magkakasya sa may maliit kong sasakyan eh. So yun, ayun yung pangalawa. Ang nangyari pala ron is yun, pinapagawa ko nga sa Quezon City. Kasi dun yung tiwala ko na, ano, na mekaniko kahit na nandito ako sa Makati ngayon. So mga Lods, kanina pala, di ba, andun na nga ako sa, ano, sa Quezon City. Iniwan ko yung sasakyan. So nung pauwi na ako, sabi ko, magano kaya ako, mag-commute na lang ako para medyo mas makatipid kaysa mag-grab, kaysa mag-taxi. Total, linggo naman, hindi naman ganun ka-traffic, di ba? So, magmula West Avenue sa may ano, sa may Petron doon, naglakad ako sa, naglakad ako hanggang sa Quezon Avenue. Kasi mas maganda yung mga sakayan doon, direkta sa may Buendia mismo eh. Sakto, nakasakay pa ako sa bus. Ngayon pagsakay ko sa bus, mga Lods, nakakatawa lang kasi. Doon ako sa may bandang likuran umupo. And then maya-maya may naririnig akong ano, may naririnig akong video na pinapanood. At ang pinapanood niya, yung about sa akin. <laughs> Naririnig ko. So medyo nahiya tuloy ako. Hindi ko alam kung nakita niya ako, sinasadya niya, or nagkataon lang. But anyways, Lods, yung nga, alam mo yun, pagsakay ko ng bus, naririnig ko yun. So, pakita ko sa inyo yung video. And then after nun, nag-jeep ako. Ngayon, nung nag-jeep ako, may nakakilala. Sabi niya, oh, di ba ikaw yung ganito? Nasa, ano, nasa Toni Talks, nasa Jessica Soho. Sabi ko, opo. Sabi, ba't nag-jeep ka? Ba't nagbabas ka? Sabi ko, para mas makatipid po. Sabi niya, ganun, kayang-kaya mo naman mag, ano, mag-taxi, ganyan, saan ka ba galing? Sabi ko, galing pong Q C. Sabi ko, okay lang naman po eh, ano naman eh. Uh, parang maluwag naman yung biyahe and hindi naman ako nagmamadali. And actually, totoo lang, Lods, naisip ko kasi, nung nakita ko sa Grab, nasa mga six hundred pesos eh.
Kanina ang ginastos ko lang, nagbus ako ah. Uh, magkano ba? thirty pesos. Tapos pamasahe ng jeep nasa thirteen, thirteen pesos naman. Eh di forty-three pesos lang. Isipin nyo, six hundred pesos yun. forty-three pesos. Tama-tama, kailangan bumili ng anak ko ng sapatos na pamasok. O, di ba? Eh magkano lang naman ang sapatos sa pamasok? Nasa five hundred yata. Yung soft ba yun? Di ba? O one thousand, di ba? Eh di may pambili na ng sapatos ng bata, di ba? Na konting tiis lang naman, hindi naman sobrang hassle, hindi rin naman ako nagmamadali. Kaya wala rin naman problema mag-commute, okay? So yun yung nangyari kanina pala. And then yung update ko naman sa inyo sa may pelikula, yung nga nakapag-usapan na nga, and hindi pa dumarating yung ano, yung parang contract or yung parang uh, usapan na parang, hindi ko alam kung ano ilalagay nila ron. Basta may, siyempre, kailangan parang inaari din nila yung ano, yung yung istorya, di ba? Parang ganun. And then meron kaming usapan na pang sa amin na lang, pang confidential. So every time na may nakikila, may nakakilala sa akin, lalo mga nanay, sinasabi nila na natuwa sila sa istorya daw. Eh sinasabi ko sa kanila palagi yan na ano, na yun nga, na merong pelikulang gagawin, sana kung gaano nyo na-appreciate yung mga trending videos, sana i-appreciate, i-appreciate nyo rin yung ano, yung movie. Kasi yung goal nga nung gagawa ng movie is to be, to give emphasis talaga sa may magandang values na nagawa ng istorya na yon. Tapos tuwan-tuwa sila. Kasi kahapon nanood kami ng ano eh, ng Cut din. Ano ba yun? Hello Love ba yun? Yung kay, kay Kat, Kathryn tsaka kay Dan, kay ano, Kathryn tsaka kay ano, kay Alden, Cut din, di ba? Yun, nanood kami and then may mga nakakilala rin sa akin and may nanay din na kumausap sa akin. Sabi ko nga na ano, na may movie po dun sa story ko and sana po eh matuloy. At kung matuloy eh sana suportahan nyo. And yun din sana mga lods, suportahan nyo yun mga lods. So ito, ito yung update na nangyayari ngayon lately na sa tingin kong medyo gusto nyong malaman. So January ang dating ng nanay ko, and kung inaalala nyo yung mga pangyayari sa Korea, eh sabi sa akin safe naman daw sila ron. At kung ano man yung nangyari doon, yung batas militar is hindi naman daw natuloy. Okay? So ilan mga lods ha? Salamat sa pakikinig.